Wonders of the world. Guys, nandito tayo sa Dinosaur Island sa Clark. Ito yung mga nakikita pala dito guys. Oh.
Sige guys, forward tayo. Pwede kayo mag-take ng picture po.
Yan oh. Oh. Mga yung mga attraction dito. Oh. Hmm. Galing no? Yun yung mga nakikita dito guys sa Dinosaur Island. Ito, Dinosaur Island. Uy! Yun oh, laki oh. Gutom na gutom eh. Yun. Dinosaur.
Ma'am, kita naman pala ako dito eh. Oh, kita yan. Dito ako? Okay. Dito. Kuya Pogi, di ka kita dyan. Pwede kasi na makisunod eh, ayaw. Okay, ready? Okay, mga magandang lalaki, tingin dito.
Sige nga, sige. Sunod mo na sa kanila.
Sinasaktan mo na ako.
Yan, dito yan mga guys sa Pampanga. Sa Clark, Pampanga. Dito ang first itinerary ng aking mga sakay from Arellano University, Pasig Campus.
Uy, uy,
Yun.
Bus, bus driver ko.
Ano? Ah, parada.
Wala na yung tagapagpaparking dito, pre. Yung dalawang matanda, wala na. Sinabi ko yung bata. Yung nahulog dito na.